Ang Up One on Wall Street ay isang makasaysayang aklat na isinulat ng isang tanyag at matagumpay na tagapamahala ng pondo, si Peter Lynch, na naging responsable sa pamamahala ng Fidelity Magellan Fund mula 1977 hanggang 1990. Sa kanyang pamumuno, ang pondong ito ay lumago ng higit sa 2,700% na isang pambihirang tagumpay sa kasaysayan ng pananalapi. Ayon sa kanya, hindi kailangang maging propesyonal o eksperto upang maging matagumpay sa pamumuhunan sa stock market. Sa halip, kung ang isang ordinaryong tao ay maglalaan ng oras upang matuto, magmasid at magsaliksik, maaari siyang magkaroon ng malaking tagumpay sa larangang ito. Ang pangunahing paniniwala ni Lynch ay simple. May kalamangan ang karaniwang mamumuhunan kaysa sa mga propesyonal dahil sila ay mas malapit sa aktwal na merkado ng mga produkto at serbisyo. Binuo ang aklat sa layuning linangin ang kaisipan ng mga tao tungkol sa pamumuhunan. Gusto ni Lynch na alisin ang takot ng karaniwang mamamayan sa ideya ng stock market. Marami ang natatakot mamuhunan dahil iniisip nilang komplikado, delikado at para lamang sa mayayaman o eksperto. Ngunit sa aklat na ito, ipinaliwanag ni Lynch na ang tamang impormasyon, tiyaga at pagmamasid ay sapat upang makagawa ng matalinong desisyon sa pamumuhunan. Itinuturo rin ng aklat na ang bawat isa ay may kakayahang matuklasan ang susunod na matagumpay na kumpanya kung sila'y magiging mapanuri, matalino at may disiplina sa kanilang mga pagpili. Sa pamamagitan ng pagtutok sa mga kumpanya na nakikita sa araw-araw, sa grocery, mall, trabaho, paaralan o komunidad, maaari kang makahanap ng hidden gems o mga kumpanyang may malaki at matatag na potensyal na lumago sa hinaharap. Bahagi 1. Paghahanda sa pamumuhunan, Getting Ready to Invest. Ang unang bahagi ng aklat ay tumatalakay sa kahalagahan ng personal na preparasyon bago pa man bumili ng kahit isang stock. Ayon kay Lynch, ang unang hakbang ay hindi agad pamimili ng mga shares kundi ang pag-aayos muna ng sariling pananalapi. Dapat ay malinaw ang iyong financial standing. Meron ka bang emergency fund? Nabayaran mo na ba ang mga utang na may mataas na interes? May sapat ka bang ipon na hindi mo kailangang galawin sa loob ng 3 hanggang 5 taon? Kapag naayos mo na ito, saka ka lamang dapat magsimulang pumasok sa stock market. Inihalintulad niya ang pamumuhunan sa stock market sa isang mahabang paglalakbay. Hindi ito para sa mga taong naghahanap ng mabilisan o sugalan na kita. Ang tunay na investor ay dapat may pangmatagalang pananaw, may tiyaga, at hindi basta natitinag sa bawat galaw ng merkado.
Dagdag pa rito, ipinapayo ni Lynch na alamin mo muna ang iyong sarili. Tanungin mo, anong klaseng investor ako? Mahilig ba ako sa mabilis na tubo o kaya'y mas gusto ko ng mabagal pero siguradong kita? Marunong ba akong humawak ng pressure kapag bumababa ang halaga ng stocks ko? Kaya ko ba talagang maglaan ng panahon para magbasa ng financial reports? Kung hindi mo kayang gawin ito, mas mabuting maglagay na lang sa mutual funds o index funds kaysa mawala ng pera sa stock market. Bahagi 2. Ang kaalaman sa pagpili ng kumpanya, Picking Winners. Sa gitnang bahagi ng aklat, inilatag ni Lynch ang kanyang natatanging sistema sa pagkilala sa tamang kumpanya na dapat pag-investan. Ipinakilala niya ang anim na klase ng kumpanya at ipinaliwanag kung paano gumagana ang bawat isa. Slow growers. Ito ay mga kumpanyang matagal na sa industriya at hindi na lumalago ng mabilis. Karaniwan silang nagbibigay ng regular na dividend, ngunit hindi sila ang klase ng stocks na tataas ng 5 hanggang 10 beses. Mainam ito sa mga investor na naghahanap ng katatagan kaysa tubo. Stalwarts, malalaking kumpanya na matatag at maaasahan. Hindi sila ganun kabilis lumago, pero kayang mag-survive kahit sa panahon ng krisis. Halimbawa ay Procter & Gamble, Coca-Cola at Pfizer. Mainam sila bilang core holdings sa iyong portfolio. Fast growers, ito ang paborito ni Lynch. Ito ang mga kumpanyang maliit pa pero mabilis lumaki. Marami sa kanila ay nasa teknolohiya, retail o serbisyo. Ngunit hindi lahat ng fast growers ay ligtas. Kinakailangan ng malalim na pagsusuri sa kanilang kita, estratehiya at kompetisyon. Cyclicals, mga kumpanyang ang performance ay nakadepende sa takbo ng ekonomiya. Halimbawa, kapag bumababa ang interes ng bangko at lumalakas ang consumer demand, tumataas ang kita ng auto companies o airlines. Ngunit kapag may krisis, malaki rin ang bagsak. Turnarounds, mga kumpanyang dating matagumpay, ngunit humarap sa problema. Kung makakabangon sila, maaaring tumaas ng husto ang presyo ng kanilang stocks. Ngunit mataas rin ang panganib dito, kaya't kailangan ng maingat na pagsusuri. Asset plays, mga kumpanyang may mga ari-ariang hindi pa nabibigyan ng sapat na halaga. Halimbawa, isang kumpanyang may malaking lupain na hindi pa ginagamit o may patent sa isang teknolohiya na may malaking market potential. Binigyang diin ni Lynch ang halaga ng pagkakaroon ng simple at malinaw na kwento para sa bawat stock. Dapat ay kaya mong ipaliwanag sa isang bata kung bakit mo binili ang stock. Kung ang dahilan mo ay dahil umakyat ito kahapon o sinabi sa akin ng kaibigan ko, mali ang batayan mo. Bahagi 3, ang pangmatagalang pananaw, the long-term view.
Sa huling bahagi ng aklat, pinuri ni Lynch ang kahalagahan ng disiplina, tiyaga at pananaw sa mahabang panahon. Hindi lahat ng stock ay kikita kaagad. Minsan aabutin ng taon bago makita ang bunga ng iyong pamumuhunan. Ang pagkakaroon ng matibay na pananalig sa iyong pagsusuri ay mas mahalaga kaysa sumabay sa takbo ng merkado. Maraming investor ang natatalo hindi dahil sa maling stock ang binili nila, kundi dahil sa takot. Kapag bumaba ang presyo ng stock, agad silang nagbebenta. Ngunit kung magtitiwala sila sa kanilang pananaliksik at mananatiling kalmado, mas mataas ang posibilidad na kumita sila sa dulo. Ibinahagi rin ni Lynch ang ideya ng 10-bagger, isang stock na lumaki ng 10 beses ang halaga. Ayon sa kanya, kung makahanap ka ng kahit dalawang 10-bagger sa isang portfolio ng 10 stocks, maaari ka nang makabawi sa iba mong hindi naging matagumpay. Kaya't hindi kailangang 100% ng mga desisyon mo ay tama. Sapat na ang may ilan kang tama at panalo. Sa kabuuan, ang Up One on Wall Street ay hindi lang isang aklat ng mga estratehiya, kundi isang pananaw sa buhay bilang isang investor. Itinuturo nito ang kahalagahan ng pag-unawa sa sarili, pagiging maalam sa paligid, at paggamit ng talino kaysa emosyon sa mga desisyong pinansyal. Ang mensahe ni Lynch ay malinaw. Hindi mo kailangang maging eksperto upang magtagumpay. Kailangan mo lang maging matiyaga, maingat, at bukas ang mata sa mga oportunidad. Sa tamang kaalaman at disiplina, kayang-kaya ng isang ordinaryong tao na malampasan ang mga propesyonal sa Wall Street.